Isang panibagong linggo na naman ng programang maghahatid sa inyo ng mga kasagutan sa inyong mga katanungan. May dalang solusyon sa inyong malikot na isipan at curiosity sa maraming bagay. Dito, mula sa iba't ibang eksperto, aalamin natin ang mga bagay na dapat mong malaman. Para sa D Z R H T V, ako si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. At ito ang Expert's Opinion. Magandang hapon po sa ating mga manonood at ito na nga, makikilala na natin ang ating optometrist for today's video. Walang iba kundi si Doctor William Hans. Welcome to the program. Welcome to Expert's Opinion, Doctor William Hans. Yan, pakilala naman po tayo sa ating viewers po.
Thank you. Uh, I'm Doctor William Hans. I've been an optometrist since nineteen ninety-one. Hmm. And I've been practicing here in Las Piñas since then.
Pwede niyo po ba ikwento sa amin, Doc, kumusta naman po ang business dito sa Hans Optical at ano po ba ang origin? Ano po ba ang history ng ating Hans Optical? Saan po ba siya nagsimula?
Uh, actually, my grandfather, Doctor Gulatan, was the first optometrist at Las Piñas.
Paano?
Uh, he was, I think, panahon ng, ng World War Two when he was he started. And my mom followed after him at saka yung tita ko. And my mom established her clinic uh, in nineteen sixty-eight or sixty-nine. Mm. And we've been practicing here in Las Piñas since then.
Grabe, sobrang yaman po talaga ng history, no? Ang tagal.
Mm-hmm.
Pero still standing strong and uh, talagang institution na itong Hans Optical dito sa Las Piñas City.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So matanong ko lang din po, no, Doc, kasi actually marami din pong nagtatanong nito. Ano po bang pinagkaiba ng optometrist sa isang ophthalmologist?
Oh, an ophthalmologist is a medical doctor who specializes in treating the, uh, the eyes.
Mm-hmm.
An optometrist, um, optometrist is a professional. We are also called doctors, but we we, we uh, check visual defects. We do not, uh, we do not prescribe medicines, but we do treat, uh, uh, visual defects with lenses or, uh, contact lenses.
Mm-hmm. Mm-hmm. So basically, mm.
And also vision therapy. We also do vision therapy and all of that.
So moving forward, uh, uh, Doc uh, William, basically kung bakit po ako nandito ngayon, uh, ipinagdidiwang po ngayon ng Department of Health ang Sight Saving Month.
Mm-hmm.
And of course, napakahalaga sa ating mga Pilipino na alagaan ang ating kalusugan ng ating mga mata, mapangalagaan ang ating mga paningin.
Yeah.
And of course, syempre hindi mawawala dyan, Doc, yung, yung mga common diseases na pinagdadaanan ng mga Pilipino. At isa na nga po dyan, ang katarata.
Mm-hmm.
Ano po ba ang katarata at paano po ba ito nagde-develop at may mga paraan po ba aside from surgery para malabanan ito at hindi magresulta sa pagkabulag ng isang tao?
Well, cataracts means um, meron tayong lens sa loob ng mata.
Mm-hmm.
And uh, this lens becomes clouded over time, mm-hmm. usually because of exposure to sunlight or exposure to ultraviolet radiation. Um, pag mataas yung sugar mo, to, uh, nagka-cloudy din yung lens mo. Mm-hmm. Or if you're exposed to, they say if you're also if you're exposed to nicotine, mm-hmm. or pag, if you're also exposed to a lot of steroids, mm-hmm. pwede din siyang mag-cause ng cloudiness in your lens. But unfortunately for that, wala siyang wala siyang ibang recourse pag nag-develop yung katarata mo mm. and until uh, and without surgery. So you really have to do surgery on it uh, pag may katarata na.
So basically, Doc, basic, ba- basing po dun sa uh, inyo pong response is ang ang ating pong katarata is nagde-develop po siya due to external factors.
Mm. Yes.
Uh, kumbaga, kung unhealthy po ang habit ng isang tao, yung kanyang mga lifestyle.
Yes. Mm-hmm.
Kumbaga, lifestyle-based po ang results ng ating katarata.
Yes. Mm.
So,
Although, although it could be also because of aging. Kasama sa age, yeah.
mm, for aging din po, part din po siya ng aging. Hindi po ba ito hereditary, Doc?
Um, not really. You cannot actually say it's hereditary uh, because everybody will have cataract sooner or later, no?
Mm.
Not just, uh, and not just people, kahit mga aso, mga pusa, if they live long enough, magkakatarata din sila eh.
Mm. Mm.
Ganun din sila.
Mm.
So not just, not just humans, but uh, basically it's due to age, kasama sa aging.
Mm. Ah, ito naman, Doc, actually, since malapit na mag-ber months, actually next month na, <laughs> September na, and pagpasok ng September, syempre, nagniningning na naman ang mga Christmas lights <laughs> sa ating paligid. At syempre, ito na naman yung iniinda ng mga tao na astigmatism, kasi yan, parang, although napakaganda ng mga Christmas lights is nagniningning din or parang ang labo din sa paningin nila ng mga Christmas lights. <laughs> Doc, ano po ba itong astigmatism na ito? Ano po ba yung mga senyales na may astigmatism po ang isang tao at naga- nagagamot po ba ito?
Um, astigmatism means uh, distorted yung vision ng patient because yung, yung cornea niya, which is the front part of your eye, mm.
Mm-hmm.
this should be actually very round. Pag may astigmatism ka, irregular yung korte ng cornea mo. It's a little bit, uh, instead of parang round na round siya, medyo uh, parang, parang oval, parang, parang football ang korte ng mata mo.
Oval. Mm-hmm.
Pag, pag may astigmatism ka.
Mm-hmm.
So, or, uh, kaya iba yung, astigmatism basically means iba yung grado ng, ng mata mo at one angle, iba yung grado niya at a different angle.
Mm-hmm.
So, yun yung ibig sabihin ng astigmatism. And you could only correct that by lenses, uh, either uh, spectacle lenses or contact lenses.
Mm-hmm.
May contact lenses na specialized for, for astigmatism.
Mm, specialized for astigmatism.
Or uh, if you're old enough, you could have the LASIK surgery done on it para mawala, matanggal yung astigmatism mo.
So basically, Doc, yung um, pagsusuot po natin, pagpe-prescribe po natin ng mga corrective lenses, permanent na po ba ito, Doc?
Pwede. Um, usually, depends on the prescription of the patient.
But uh, maraming, marami naman na pag, pag below, pag below twenty-one, usually baka mawala pa yung grado ng bata. But after twenty-one, usually yun na talaga siya.
Mm. Ah, okay po. So, parang kung naaagapan siya kaagad, pwedeng-pwede pa naman talaga.
Mm. Yeah. Pwede pa siyang mawala actually, yeah.
Pwede pa siyang mawala. Ito naman, Doc, ah, isa po sa mga nababanggit din ng Department of Health na isa sa mga common na mga sakit sa mata is yung macular degeneration, which is age-related po.
Age-related siya, yeah.
Age-related. Can you expound more about this, Doc?
That is really age-related. Um, usually, um, yung macula natin is at the, at the back of your retina, then yung macula natin.
Mm-hmm.
Uh, yan ang uh, age-related macular degeneration means uh, nagkakaroon na ng, ng cloudiness, uh, nagkakaroon na ng, uh, what do you call this? Nagkakaroon ng fog dito sa, at this area dahil because of too much accumulation ng, uh, usually may blood, uh, na when you get old enough, usually pag, uh, usually kunyari, uh, diabetic yung pasyente, nagkakaroon ng extra na blood vessels dito, nagli- nagli-leak doon sa, nagli-leak siya ng fluid and blood dito sa retina natin that causes ma- macular degeneration.
Mm-hmm. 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 Actually, uh, Doc, yung family po namin, uh, nanggaling po ako sa family na uh, may lahi po kami ng diabetes.
Mm-hmm.
As early as now po ba, ano po ba yung mga precautions na dapat ko po tandaan personally as someone na possible po na tamaan po ng diabetes?
Mm, you have to be careful. Well, <laughs> you watch your blood sugar. <laughs> Number one, number one, you watch your blood sugar.
Blood sugar po talaga.
You have to be careful. <laughs> Ah, ang problema sa diabetes kasi, usually it nagfo-form siya ng uh, namamatay yung regular na blood supply ng mata mo.
Diet po talaga, no, Doc? Mm-hmm.
So what your body does is, nagfo-form siya ng extra na blood vessels dito to, to supply your retina with extra blood.
Mm-hmm.
Ang problema, yung bagong blood vessels na pinapalit ng mata mo sa lumang blood vessels niya, nagli-leak siya ng fluid.
Mm-hmm. Mm.
Which is lalong mas... Nagli-leak siya ng fluid at saka ng blood kasi hindi sila kasing tibay ng original na blood vessels mo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ayun, mas delikado yun kasi ano siya eh, uh, pag nag-leak ng blood sa mata mo, uh, what happens is yung iron nung nasa blood mo, nasisira niya lalo yung retina mo.
Mm.
Yun ang mas, yun, yun, so you have to be careful with your blood sugar.
Since nabanggit niyo nga po, Doc, na ito pong macular degeneration is uh, age-related, so ibig sabihin, hindi po siya naiiwasan. Kumbaga, kapag tumatanda, ay, hindi po siya na...
Ah, hindi naman. Ah, hindi, not, not everybody will have it. Not everybody will have it.
Ah, mm, pero main factor po talaga is yung katandaan din po.
Hindi naman. Yes, and uh, also watch your, ano, watch your, your um, make sure na okay ang diet mo, you watch your blood sugar, and try not to expose yourself too much sa araw.
Sunlight. Mm.
An, uh, araw, uh, sun, sunlight is Uh, medyo damaging, damaging talaga sa, sa mata natin.
Mm. Nabanggit niyo nga po, Dok, kung gaano po ka-importante na binabantayan natin ang ating blood sugar.
Mm-hmm.
So ano po ba yung mga tingin niyo po mga pagkain na naipapayo niyo rin po sa mga pasyente niyo na para ma-maintain po nila yung balanced diet na kinakailangan para ma-maintain po yung healthy na eyesight?
Oh, make sure na yung kinakain mo has low glycemic index. Make sure na hindi siya makakataas ng sugar mo. Uh, like, uh, for example, kamote is very good for you.
Mm.
And uh, yung saging na saba.
Mm-mm.
And, and things with low, like, like the, with very low glycemic index, that's very safe for you.
Mm. Uh, ito naman po, Doc, uh, isa pa po sa mga nababanggit din ng Department of Health na common na kalaban po na eye diseases ng mga Filipino is glaucoma.
Mm.
And prior to this interview, nabanggit ko rin po sa inyo na may personal experience din po kami within the family na may isa po kaming family member na nagkaroon po siya ng glaucoma.
Mm. Mm.
So, ano po ba, paano po ba nagkakaroon ng glaucoma ang isang tao at ano-ano po ba yung mga maagang sintomas na dapat nating bantayan?
Yung symptoms niya, yes. Um, glaucoma basically means uh, nag-i-increase yung pressure sa loob ng mata.
Mm-hmm.
Now, uh, there are two kinds of glaucoma, yung sing, uh, uh, angle closure glaucoma at saka open angle glaucoma.
Mm-hmm.
Open angle glaucoma means uh, so continuous yung production ng fluid natin sa loob ng mata.
Mm-hmm.
Uh, open angle means kahit hindi na ba-block, ito yung drainage ng mata natin sa sa ng fluid sa loob ng mata natin, no?
Mm-hmm.
Uh, minsan nag-over nag-overproduction ng ng liquid sa loob ng mata natin na hindi naman nabablock yung drainage ng mata natin, that's called open angle glaucoma.
Mm-hmm.
So, ang uh, yung angle closure glaucoma naman means uh, na, na regular pa rin yung production ng mata natin, ng, yung ng fluid ng mata natin, pero na-block yung kanal ng mata mo, kaya nagkakaroon ng glaucoma, tumataas yung pressure sa loob ng mata.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, kasi produ- yung continuous yung production ng liquid dito sa loob, pero dapat continuous din yung drainage nung liquid na yon.
Mm-hmm.
Kasi palit siya ng palit dapat eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya pag may glaucoma ka, hindi siya, hindi nagpapalit yung fluid ng mata mo. Tumataas ang tumataas ang tumataas yung pressure.
Mm-hmm. Kumbaga parang umaapaw po siya, uh, which is bad.
Yes. Yun, gano'n. And what happens is, pag sobrang taas yung pressure ng mata mo, mamamatay yung optic nerve mo.
Mm.
And that is, yun ang mabubulag ka. Yeah.
Mabubulag ka po. Ah, ito po bang ano, glaucoma, Doc, ah, hereditary po ba ito? Namamana po ba siya?
Um, merong uh, majority is hereditary.
Mm-mm.
Pero as I said, pag angle closure, minsan, minsan na, na aksidente ka. Meron namang time na hindi na hindi siya hereditary. Mm-hmm. Kunyari na aksidente ka, na-block yung, yung drainage ng mata mo, yun, yun.
Mm. Ah, ano po ba yung mga samples po ng mga accidents or mga, mga incidents na kapag nangyari po siya is possible na mag-result po to glaucoma?
Yung anything with physical trauma, yung natamaan ka talaga sa mata mo, yun ang, uh, yun ang pwede maging cause ng, pwede rin siya maging cause ng angle closure glaucoma.
Physical trauma. Mm. Glaucoma.
Now, pag may glaucoma ka, usually, it, it, uh, pag umaatake siya, mata, mat, mat, masakit na masakit yung ulo mo, masakit yung, yung mata mo.
Mm-mm.
Um, Also, you see flashes of light, parang mga may lightning.
Mm. Mm.
Or you could also see uh, may halo sa sa ilaw. Parang may halo yung tingin mo sa sa mga bagay.
Mm. Mm. Naku, kinakabahan naman ako, Doc, kasi parang minsan na-encounter ko rin yan, na parang may halo din sa paningin ko.
Yeah. <laughs>
Pero yun po yung mga striking na mga ano, kumbaga yun yung mga most prominent na si- sintomas ng ano ng glaucoma kasi yun nga nabanggit ko po sa inyo off off cam na meron po kaming family relative na nagkaroon po ng glaucoma and ini-ignore po niya yung mga sintomas po na pananakit ng ulo na parang akala niya ah, pagod lang to, ganon.
You have to be careful. Oh. Yes. Yeah. Mm. Mm. Yeah. Mm-hmm. Yeah. Akala niyo regular headache. Usually, yun ang problema sa glaucoma. Akala mo kung regular headache lang siya. But usually, pag umatake siya, sobrang, sobrang sakit talaga ng ulo mo.
Mm. Mm. So, kailangan talaga dumiretso na po kaagad sa doktor kapag nakakaranas po tayo ng mga ganitong klaseng kakaibang sintomas.
Yes. Mm.
Tulad nga sabi ni Doc kanina, yung flashes of light and yung halo, which is parang may halo, hindi naman siya pangkaraniwan eh.
Yeah. Mm. Parang may halo, yeah. Yeah.
So, ibig sabihin, kapag may nakikita kayong, uh, sa mga manonood natin, kapag may nakikita kayong klaseng ganun ng mga sintomas, it's best na uh, magpakonsulta tayo kaagad sa doktor kasi syempre, napakahalaga ng health natin ngayon, ng ating mga mata, especially ngayon, na Sight Saving Month na idineklara ng ating Department of Health.
Yeah.
Uh, ito naman, uh, Doc, since uh, ever since uh, na-introduce ang uh, work from home scheme, yan, di ba?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, nagkaroon tayo ng COVID nineteen pandemic na wag naman sanang maulit ngayon with the monkeypox na scare, no? Um, marami sa mga kababayan natin, mapa-estudyante, mapa, mapa-trabahador, is talagang yung work napunta na majority into um, online. And ano po ba, Doc, yung ideal na screen limit po ng isang tao para hindi po siya magkaroon ng eye strain?
Um, well, wala namang the ideal na limit. Usually, about, about two or three hours is ideal.
Mm-hmm.
Pero if you're working from home, uh, what we suggest is yung twenty twenty rule, twenty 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 rule talaga.
Mm-hmm.
Um, every twenty minutes, you have to take twenty sec at least twenty seconds off.
Mm-hmm.
You look at anything more than twenty feet away.
Mm-hmm.
So, look at the sky or look at the people across the road, um, at least for twenty seconds para lang ma-relax yung mata mo.
Ah.
So every twenty, but you have to do it every every time.
Mm-hmm. Every time.
So every every twenty minutes, take one minute, uh, twenty minutes, twenty seconds off.
How about yung ano naman po, Doc, yung twitching po ng mata na minsan na, nararanasan din ng mga, mga, mga kababayan natin, mga viewers natin na parang minsan na sobrang uh, focus or immersed tayo sa ating um, ginagawang task, eh bigla na lang nararamdaman natin na twitch yung mata natin na, ah, saan ba ito nanggagaling?
Mm-hmm. Yeah. Yeah.
Doc, saan po ba?
That's a, that's a sign of eye strain na napapagod talaga yung mata mo. Gumagdag, nagtitwitch talaga siya ng ganon.
Mm-mm.
Um, you really have to take time off.
Mm.
Relax. Um, look at anything more than twenty feet away.
Mm-mm.
At least for, kung pag ganyan, at least look for a minute or so. Um, look at anything more than twenty feet away para lang ma-relax siya.
You should, that should feel you, that should make you feel better.
Um, mm, uh, going back to ano po, uh, Doc, yung sa ating um, eye strain, uh, di ba sabi naman po sa mga pag-aaral din and based po sa inyo na short term lang naman po siya, pwede siyang ipahinga.
Mm.
Pero kung madalas po siyang nangyayari na parang naaabuso yung mata natin, may long term permanent effects po ba ito sa ating kalusugan?
That could lead to myopia. Mag magkakaroon ka ng, usually if you're always focused sa malapit, magkakaroon ka ng myopia later on.
Myopia. Mm-hmm. Mm. Um, Doc, para sa mga hindi po familiar, ano po ba ang myopia? Can you explain po?
Uh, nearsightedness, ibig sabihin, um, nagiging very clear siya for distance, uh, for near, for reading, for near, mm-hmm.
Nearsightedness.
pero pagdating sa malayo, doon ang, doon ang malabo. Naging malabo siya sa malayo.
Mm-hmm. Uh, speaking of nearsightedness and uh, farsightedness, Doc, uh, parehas po ba sila equally dangerous po ba sila sa kalusugan ng isang tao?
Mm, lately, we've been having a lot of patients talaga na may myopia, no? Because yun nga yung global ano daw ngayon, by, by, in, by, as of now, siguro mga thirty percent of thirty percent ang merong myopia.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But by twenty fifty daw, baka magkaroon mag, if if myopia, if the myopia incidence continues, baka maging by twenty fifty, baka fifty per, over fifty percent na ng mga tao ang may myopia because of too much na uh, focusing sa malapit.
Mm-hmm. Um, is the Department of Health po, may ginagawa po bang uh, paraan ng ating government, ang Department of Health, para mapigilan po yung paglaganap po ng myopia?
Um, as of now, sa because I'm a member of I P A O, uh, uh, Integrated Philippine Association of, uh, Association of Optometrists, uh, ang focus namin is we're trying to arrest the myopia myopia incidence, especially in children, kasi ang children ang mara- marami ngayon eh.
Mm-hmm. Mm.
Because, because of too much gadgets and too much ano.
Mm-hmm.
Uh, as much as possible, we're really trying to uh, get our parents to get involved na wag masyad, wag gawing yaya ang uh, yung mga gadgets nila.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi that could really lead to visual problems later on.
Opo, kasi uh, actually, Doc, napapansin ko rin po yan sa karamihan ng mga magulang ngayon na, na parang ginagawang babysitter or parang sinasalampak sa anak nila yung gadgets, iPad, Cocomelon kapag <laughs> kapag uh, busy yung ano, busy yung magulang na parang, oh, eto manood ka.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Yeah.
Eto YouTube video, magbabad ka diyan para hindi mo kaabalahin. So, uh, in related to uh, in relation to that, uh, Doc, ano pa po ba yung mga maituturing po nating bad habits ng mga Pilipino na nakakasira po sa kanilang eyesight?
No, <laughs> as much as possible, no. Um, too much gadgets talaga, number <laughs> one.
Too much gadgets po talaga.
But that, uh, as much as possible, try to limit it. Or every twenty minutes, take twenty seconds, twenty, twenty, twenty rule. Yun ang importante.
Mm-hmm. Babalik at babalik po tayo.
Oo.
Aside po, po dun sa twenty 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 rule na sinasabi niyo po na uh, every twenty minutes, at least every twenty minutes, titingin tayo sa isang object na twenty feet ang layo for at least twenty seconds.
Mm. For twenty seconds, yeah.
Meron pa po ba kayong mga pinapayong mga visual hacks para ma-exercise po ang ating mga mata?
Make, make sure you get a lot of sleep. Make sure that you get a good diet. Mm-hmm. And as much as possible, especially for kids, Uh, uh, it has been found recently uh, uh, in a study in Japan ng ngayong twenty twenty, for kids, as much as possible, uh, they need exposure to sunlight at least an hour, an hour and a half a day.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Uh, na, na ano to during the pandemic eh, na, na they researched it during the pandemic. At, uh, as, at least an hour or an hour and a half of exposure a day to natural sunlight. Do not, na, hindi yung sa artificial na ilaw. Uh, importante may exposure ang bata sa natural sunlight for an hour and a half or, or one or one and a half hours a day um, before ten A M or after four P M.
Mm-mm. Mm-mm.
Yun ang ano niya.
Ano po bang rationale behind that, uh, Doc? Bakit kailangan po ng sunlight ng isang tao?
Uh, they need mm, uh, uh, this is especially for kids ha.
Mm-mm.
Uh, they need it for the development for the uh, development of their eyes.
Ayun, tulad nga po na napag-usapan natin kanina na about bad habits po ng mga Pilipino.
Mm.
Um, based po sa mga na-encounter niyo po sa mga pasyente and clients niyo po dito sa Hans Optical, ano po ba yung mga typical na na-encounter niyo po na ginagawa po nila kaya nagkakaroon ng problem sa kanilang paningin?
Number one, they leave it too late usually. Um, maraming iba na noon pa pala may nararamdaman, tapos uh, at the end lang magpapa, magpapa-check ng mata.
Mm-mm. Mm-mm.
It's so importante na you have to have your your eyes checked at least once a year.
Mm-mm.
Importante siya talaga. Importante talaga siya.
Mm-mm.
And especially if uh, if your kids are complaining, ang dami kasi ngayon na yung kids nagko-complain tapos malabo daw yung mata nila and their parents ignore it. Na sabihin, "Oh, baka napagod ka lang or what."
Mm-mm.
Pag may pag nagko-complain yung bata, please have them checked. Actually, even if hindi nagko-complain yung bata, you should have your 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 child checked at least once a year.
Mm-mm. Mm-mm. Dapat part na po siya ng routine natin na nagpapacheck po tayo.
Yes, yes, yeah.
So, saan po ba dapat magpa-check, uh, Doc? Sa optometrist po ba or sa ophthalmologist? Or depende po siya sa type of test?
Um, depends on their yeah, depends on their vision problems.
Vision problem. So, pero kung basic po siya,
Uh, you could go to your regular optometrist. Yeah.
optometrist po. Uh, ito po yung mga sample na nakikita natin ha, sa ating uh, vision test.
Yeah, you uh, we check yung vision, yung Snellen chart niya, yeah, yung vision, yung visual acuity test niya.
Vision. Mm-mm.
Um, for kids, you could also uh, uh, you could have your uh, you could have it checked with the autorefractor para makita lang kung may may grade talaga yung bata or not.
Mm-mm. Ah, so ito po yung equipment na ginagamit niyo po para makapag-gauge po kung ano yung grade, kung, kung may prescription po na kinakailangan.
Kung meron prescription yung bata or not, yeah. It's not the final say, but at least malalaman mo kung meron siyang prescription or wala.
Mm-mm.
Kung nagmamaling grade na yung bata, yeah.
So kumbaga parang yung results po nito is yung magiging basis po natin kung paano po tayo makakapag-prescribe po ng, ng lens or ng, uh, ng glasses na kinakailangan po ng isang bata.
For the final, yeah. For the final prescription, yeah. Uh, yeah.
Uh, ito naman po tayo, Doc, uh, para po sa mga kababayan natin na ano po ba yung mga dapat na binabantayang mga senyales na, uy, nararanasan ko to, nararamdaman ko to, parang kailangan ko nang magpatingin sa isang doktor.
Well, number one, kung malabo yung tingin mo sa malayo, uh, you're probably uh, far nearsighted.
Mm-mm. Mm-mm.
Kung malabo naman yung tingin mo sa malapit, which is common for people in their forties, uh, baka presbyopic na siya, hindi na siya nakakabasa sa malapit, nagiging, nagiging farsighted siya. Uh, And also, uh, the, what we mentioned before, kung meron kang nakikita na mga halo sa paningin mo, mm. that's probably a sign of glaucoma, so you have to be careful or sumasakit yung mata mo. Also, if uh, pag makikita ka, pag, pag may nakikita naman parang may sapot yung tingin mo or parang may may cloud yung tingin mo, it might be a sign of cataracts.
Yes, actually, dapat i-discuss ko rin po yan, no? Uh, Doc, yung parang na-raise ko rin po siya off-cam na ano po yung, ano po yung ibig sabihin kapag tinatakpan natin yung isang part ng mata natin and then yung the other one, eh, nakakakita po siya ng parang something na parang may halo, parang may cloud.
<laughs> Uh-huh. Parang may, pag may clouds, it might be a sign of cataracts, but usually that's for people in their late uh, fifties or sixties, mga ganyan.
Mm-mm. Mm-mm. So, ibig sabihin po ba kapag medyo bata-bata pa, mga nasa twenties, ganyan, sa twenty-five, um, safe pa po ba or, dap- or ignore po nila yung symptoms na yun?
Not really, because there are, there are incidences of people na may ano, may maagang cataracts. Merong, meron din cases na gano'n.
Mm-mm. Mm-mm. Nasa unang bahagi pa lang tayo ng ating talakayan at talagang very productive na tayo kagad sa dami nating natutunan pagdating sa mga common eye illnesses na pinagdadaanan ng mga Pilipino. And syempre, pati na rin yung mga habits, bad habits ng mga Pinoy na nakakasira sa ating paningin. At syempre, next week, sisilipin naman natin ang tamang pangangalaga sa ating mata at maging yung mga frequently asked questions na itatanong natin kay, ano, kay Doctor William Hans tungkol sa ating eye health.
Mm-hmm.
Kaya naman, walang bibitiw syempre. And sana sa episode na to ay nabigyan naming solusyon ang mga katanungang bumabagabag sa inyong isipan at naway nabigyan din namin kayo maging ng bagong kaalaman. Muli, ako po si Arnold Herrera mula sa D Z R H T V, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Hanggang sa next episode, magsama-sama tayo para matuto mula sa totoo, straight from the source. Dito lang sa Expert's Opinion.